Magandang araw po sa inyo, mga kabarangay. Alam niyo po, napakadaming tanong na ibinabato po sa akin. Paano daw kung yung kapitan nila, yung kagawad, o kung sino mang barangay official ay nagkamali, saan daw ba ihahain o saan dapat ihain ang reklamo? Madalas po sinasagot ko na uh, pasensya na po kayo dahil hindi ito K P related issue or issues, kaya hindi ko po masasagot. Pero ganun pa rin po yung dami ng nagtatanong, kaya po sa video na ito, hayaan niyo po na sagutin ko yung napakadaming tanong na yon kung saan dapat maghain ng reklamo laban po sa ating mga barangay officials. Meron na po akong ilang video, mga kabarangay, na pag ang complaint ay dahil sa patakaran ng katarungang pambarangay, sinasabi ko po doon na kung kayo'y may reklamo ay dalhin niyo po sa tanggapan ng inyong punong bayan o tanggapan ng punong lungsod, isumbong niyo kay Mayor kung may mga issues po na hindi niyo nagustuhan at sa palagay niyo ay sala under ng katarungang pambarangay law. Ito po ay matatagpuan natin sa Section four hundred twenty-one ng Republic Act seventy-one sixty. At ngayon naman po, papaano naman kung hindi katarungang pambarangay related yung issue na gusto nyong isumbong yung inyong barangay officials, saan ba dapat dalhin yung reklamo? At posible ba na sila ay reklamo? Ang sagot po ay yes. Possible po na kayo ay mag-file ng complaint against your official. Sabi po sa Section uh, sixty ng Republic Act seventy-one sixty, an elective barangay official may be disqualified, suspended, or removed from office for any of the following reasons. Ito po yung unang dahilan. Una ay disloyalty to the Republic of the Philippines. Pangalawa, culpable violation of the Constitution. Pangatlo, ito po yung dishonesty, oppression, misconduct in office, yung gross negligence or dereliction of duty.
Ang sumunod po ay commission of any offense involving moral turpitude. Sumunod, ito pong abuse of authority. Ito pong abuse of authority, madalas ko na din itong nababanggit na kung ang, let's say, kagawad o yung mga desk officer or officer of the day o yung ito pong mga B P S O ang uh, gumawa, nag-conduct ng hearing sa ilalim ng katarungang pambarangay, ay pwede po silang uh, ireklamo ng abuse of authority. Ano pa? Ito pong unauthorized absence for fifteen consecutive days. Okay? Except in the case of members of the Sangguniang Barangay. At yung pong pinakanghuli, kung sila ay uh, nag-acquire uh, ng foreign citizenship or uh, residence or the status of immigrant of another country. Ito po yung mga sinasabi ng Section sixty ng R A seventy-one sixty. So kung nakita niyo po na yung inyong uh, reklamo laban sa inyong barangay official ay pasok dito po sa mga nasabi kong reasons, pwede niyo po itong dalhin saan. Mga kabarangay, ito na po kung saan niyo maaaring dalhin. Ang sabi, ang paraan ng paghahain ng reklamo laban sa sinumang opisyal ng barangay ay sa pamamagitan ng isang verified complaint na ihahain sa Sangguniang Panglungsod o sa Sangguniang Pambayan concern. Doon niyo po dadalhin yung inyong reklamo. So, karagdagang kaalaman pa rin, eh, kaya bang ipatanggal ng Sangguniang Bayan o Sangguniang Panglungsod ang isang barangay official? Sabi po, yung pinakamataas na penalty na pwedeng maibigay ng Sangguniang Bayan o Sangguniang Panglungsod kung sakaling napatunayan nila na talagang nagkasala ang isang barangay official, ay mag-i-impose po sila ng suspension from office. Eh, gusto ko matanggal yung barangay official na aking inireklamo. Ang trabaho po ng korte. Okay, trabaho ng korte ang pagtatanggal ng sinumang elective uh, official dahil ito po ay kapangyarihan ng hudikatura ang magtanggal sa pwesto ng mga opisyal na nagkasala at yung pong grounds ay yung mga na-mention ko kanina. So, ayun po mga kabarangay ko, na sana po ay nakatulong yung kaunting sagot na yon para po dun sa concern nung ilan na nagtatanong saan ba kami pwedeng magreklamo laban sa aming barangay official. Gusto ko pong ulit-ulitin na ang Katarungang Pambarangay Channel ay tumatalakay lang po sa mga issues na may kinalaman sa Katarungang Pambarangay. Pero kung hindi niyo po kabisado ang Katarungang Pambarangay at nagtanong po kayo ng uh, question outside K P, ay hopefully masagot ko po through private message na lang. Kaya mga kabarangay, muli ito po si Jeffrey na nagpapasalamat po sa inyong patuloy na panonood dito sa Katarungang Pambarangay Channel. At uh, magandang pagkakataon ngayong holiday, tayo po ay makakagawa pa ng uh, mas madaming uh, video para po uh, ipalabas natin dito sa channel na ito. Of course, yung may mga kinalaman sa Katarungang Pambarangay. Maraming salamat po at hanggang sa muli.